Hello guys, what's up? And welcome back to our YouTube channel. So for today's video, ang dami ko ng vlog kanina pa, pero paulit-ulit tayo. So simulan na natin ang video dahil nakita ko nga po itong tanglad, ayan, or tinatawag nga po nilang lemongrass. Again, hindi tayo sponsor nito. Ayan, golden spoon, baka naman. So yung tanglad nga po ang topic natin ngayon dahil nakita ko to, why not i-share natin yung mga benepisyo nga po na pwede nating makuha di umano sa tanglad. So eto po yung kinuhanan natin, ayan, kung sino may nag-post yan, saka eto. Ayan, so dyan nga po natin kinuha, pinagbangga natin, and same nga rin sila ng sinasabi. So uses of lemongrass or tanglad, ayan. Eto daw po ay nakakapag-cleanse ng kidney natin, liver, pancreas, digestive tract, and of course, bladder. So again guys, yung lemongrass daw ay nakakapag-cleanse ng kidney, liver, pancreas, digestive tract, and bladder. Number 2 po niyang, ito, controversial to actually. Yung number 2 na kine-claim nila na nagagamot nga po ng lemongrass ay kill cancer cell. So napakaganda, di ba? Kung sakali talagang dapat pala talaga uminom tayo ng lemongrass, especially kung meron tayong mga lahi-lahi ng, alam niyo yun, yung mga nagkakaroon ng cancers. Pero of course, eto yung sabi doon sa may Google. So, kill cancer cells daw po. Number 3, blood pressure. So, kung lahi din kayo ng mga tumataas ang blood pressure, ayan, maganda din palang uminom tayo or mag-consume tayo ng lemongrass. Number 4, flu and colds. Ayan, sa mga sakitin, lagnatin, ayan, mga sipunin, mga ganyan-ganyan. Kailangan po pala natin ang lemongrass. So, para may prevent lang natin, di ba guys? Alam niyo naman, mga herbal-herbal type na ano, ganun. And number 5, detoxifier. So, yung mga gusto mag-detox dyan, dahil marami tayong toxin? Yun, toxin sa katawan. Tama, di ba? Hindi toxic sa katawan. Basta yun. Yun, so pang-detox din pala itong lemongrass. And another one is painkiller. Ayan, so painkiller para sa mga sakitin naman yung katawan. Sakit nyo. Huy, yung mga mas mababa ang pain tolerance, siguro makakatulong sa inyo yung tanglad. Ayun, painkiller. So kung mayroon tayong nararamdaman na masakit sa katawan natin, ayan, isa pala ang lemongrass na dapat natin i-consume. And again, nakakatulong din sa stress natin, ayon dito. Ayan, and gout. Ayun, para sa mga, usually yung mga may gout naman yung mga matatanda na. Ayan, yung mga bata pa, I mean yung mga teenager, usually wala namang mga gout yan.
Usually talaga yung mga mas nakakatanda, so mainam din pala ipainom natin yung lemongrass sa mga may gout and of course sa mga stress, which is parang tayo, yung mga kaedaran natin, ayan, yung mga may edad-edad na dyan. Syempre, marami na po tayong stress sa buhay. So, isa rin pala yung lemongrass na makakatulong sa atin na mabawasan kahit papaano siguro yung stress. And number na wala na tayo sa bilang, pero fever. Ayun, katulad nga nung flu and cold, ayan, fever, katulad ng sinabi ko kanina, ay nakatulong din po yan. Digestion, ayan, for our digestion daw, which is, ang ganda nga nun, para sa mga may problema sa digestion. Pwede rin daw itong maka-lose weight. Oh, wait lang. Mukhang kailangan ko na talaga uminom palagi ng lemongrass dahil sa lose weight. Nakita nyo naman, double chin ako. <laughs> Nag-double chin ako lalo nitong mga nakaraan. Medyo tumaba pa tayo lalo. And again, antioxidant. Ayan, antioxidant din nga daw po ito. And nakakatulong din sa may mga diarrhea and stomach ache ayon dito. And antibacterial and antifungal. Ang dami niyang benepisyo, di ba? Antibacterial and antifungal, anti-diarrhea and stomach ache, yung mga actually painkiller and stomach ache, parang medyo connected din naman. Pero of course, basta yun. <laughs> Yun na nga. So, kung nagustuhan nyo nga po yung vlog po natin na to, medyo nabubulol pa tayo. Sa bulol kaya, ano kaya ang pwedeng inumin? <laughs> Hindi, joke lang. Pero yun na nga. Maraming maraming salamat po. God bless. Ingat po kayo palagi. And again, kung gusto nyo yung mga ganitong video, mag-comment, mag-like, and mag-subscribe na nga po kayo. Don't forget to share din po yung video na to para dumami rin po yung views natin. And yun, maraming maraming salamat sa lahat ng mga nagko-comment, nagla-like at naka-view po dito at nagsishare ng ating mga videos. Ayun lang, maraming salamat. God bless. Ingat po kayo palagi. Itadakimasu. Bye-bye. <laughs>